Welcome to my house, play that music too loud. I wanna make up right now, now, now.
Equal crazy. Se acabó.
Follow me left to right. I can feel you over here, I can feel you over
here. Without you, baby.
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Tu penses à moi, c'est très bien. C'est dans la poche, ma
We going on vacation, so where you wanna go?
Good morning mga samragat. Bagong adventure mga samragat. Gagawa ko ng pabigat na tingga. Ito ang takaan, kawayan. Pabigat sa aming pamamiwas. Bago sa lahat, manalangin muna tayo sa ating Poong Maykapal. Lord, salamat sa panahon, salamat sa araw na binigay mo sa amin, sa akin. Sana ligtas at walang kaming naramdaman sa araw na ito. Mamayang hapon mamimiwas naman kami at ilayo mo sa kapahamakan. Sa grasya araw-araw, Lord, salamat. At sana haba mo yung buhay at ang aming mga pamilya, iligtas mo sa kapahamakan, sa mga karamdaman. Thank you, thank you, Lord. Ano mga kasamragat, tingga. May tingga ako dito na aking tutunawin mga samragat. Tunawin ko ang tingga. Yan. Tunaw tayo ng tingga para sa gagawa ng pabigat. Pabigat sa haba lang mga samragat. Papakita yung tingga. Yung tingga mga kasamragat, lalagay ko dito para matunaw. Ito ipapasok ko. Isasalang ko na sa kalan mga kasamragat. At meron pang panlagay dito para may butas sa gitna. Ito snake plant mga kasamragat. Yan, snake plant ilalagay. Magkano ako katulad nito, kaliit, ilalagay dito sa gitna. Tutusok, may butas kasi. Magtata ano tayo ng ano. Habang naka ano pa yung ano ay mga ano ito, tingga, aking pang tinutunaw. Yun.
Butas.
Ano? Ay, dapat sinabi mo sa yung nanay ni Reben. Sa asawa ng kapatid ni Reben. Naggagawa sapatos. Ano nga? Dapat ay kanina.
Kuha akong plies. Ano ko no plies? Nagpa-cutter pala. Hilahin to. So, kulang pa sa hila. Para kasi naawas dito yung tingga pag ano. Ang ayaw yata. Oh, masipag tayo. Nakalagay na sa gitna. Ayan, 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 ayan. Nakalagay ko na. Ayan, nakalagay na. Hintay na lang tapos ito. Ayan. Hintay na lang natin yung masimulat na matunaw yung tingga. Pabala po sa mga bata, huwag po niyong gagayahin ito ah. Kasi minsan kasi basa pa yung dapat tuyo ito ang loob. Kasi may mga bata ay walang ano yung pag ano nila, pagtunaw nilang tingga, gagayahin ito. Basa pala, nasabog yung tingga, baka matalabsikan mata, masanhi pang pagkabulag. Dapat ay pag kayo'y gumawa nito, dapat po kayo'y nakasalamin para matalbugan man ng mata ay safety. Ayan po ang ano ko po sa inyo. Huwag mong kalimutan kayo magsalamin. Baka kayo talbugan ng tingga na talabsi kasi medyo minsan kasi di natin maiwasan na basa ang ilalim, nasabog yung tingga. Baka matalamsikan ng mata. Yun po, babala po sa medyo may edad na. Pero mga bata, huwag nyo gagayahin ito. Baka mapaso kayo, sobrang init ng tingga. Yan, hintay lang po, hindi pa tunaw yung tingga na ating tinutunaw. Yun mga simragat, titingnan ko na kung tunaw na yung tingga para mailagay ko na dito mga simragat. Ayan, titingnan ko na. Yan mga simragat, tunaw na. Yan ang susubukan na. Mga bata, huwag niyong gaya-gayahin ito. Muna putok ito mga simragat pag ano mga usok-usok mga simragat oh. Usok-usok. Yung mga bata, huwag niyong gagayahin talaga ito. Yan, naputok mga simragat. Aray. Aray, aray, aray. Naputok mga simragat, tignan niyo na. Naputok oh. Kaya wag mga bata, huwag niyong gagayahin ito ha. Yan, ayos na ito kadami mga simragat. Yan. Ayos na ito kadami. Yan. Yan. Kuha tayo ng tubig para malalamig agad. Tubig mga simragat para madaling lumamig. Yun. Kulo mga simragat oh. Yan, kulo. Kung paggagawa namin ng ano, may mga talbugan pa oh. Yan, ibabalik natin itong mga talbog. Ay, sayang naman kasi. Yan. Yan. Kasi ganyan lang mga simragat. Yun.
Para ito pa. Pong paggagawa, ito pong proseso paggagawa namin mga simargat na ano ito. Ayan mga simargat to. Yan, gawa na namin ng ito pong paggawa namin ng pabigat sa aming pamimiwas dito. Ganito po ang aming paggawa. Ayan. Gagawa pa tayo ng isa mga simargat. Gagawa pa ako ng isa. Yan, ilalagay ko muna, ipainit kasi tumigas na mga simargat, daling tumigas. Yan ang babalik do sa aking pagsisigangan. Yan. Tapos mga simargat, ihilahin lang ito para oh, yung mga simargat, oh. Tagal maano ito. Yan, pwede na. Ayos na ito mga simargat. Yan. Ayos na mga simargat, ayos na. Mayroon na tayong isang nagawa, may butas oh. Yan, kita may butas dito. May butas galing ito doon. Ito. Butas, gagawa na naman tayo ng isa. Isa pang isang plant lang ito mga simargat. Ayan. Hilahin para sikip. Putulin natin itong dulo para kasi na simargat. Yan. Parada naman itong isang gagawin natin. Lagyan natin.
Yun. Meron tayong isa. Tabal mga Seamandaragat. Gagawa pa tayo ng isa. Ito na mga Seamandaragat oh. Yan. May pagtatalian ng mga Seamandaragat. May susuotan na ng nylon. Oh. May susuotan ng nylon. Mayroon ng pagsusuotan ako ng nylon panggamit. Yun. Kailangan oh. Yan. Yan. Butas na mga Seamandaragat. Yan. Yun mga Seamandaragat, pupunta ko na yung paggawa na ito. Pangalawa. Pangalawang gawa mga Seamandaragat. Yan mga Seamandaragat. Mga Seamandaragat, singit. Tama na yan, tama na. Tama na mga Seamandaragat. Ayos na yan. Yun. Ayos na yan. Pangalawang ano. Yan mga Seamandaragat. Mga bata, huwag niyong gagayahin sa inyong bahay ha. Kasi baka kayo mapasok o matalbugan yung mata. Baka sanhi pagkabulag kasi na natalsik talaga. Dapat kayo mga magawang hindi yan. Dapat may salamin mga Seamandaragat para hindi maapektuhan yung mata kasi natalbog. Hanggang dito mga Seamandaragat. Si Mandragat po. Sana nagustuhan ninyo ang aking tutorial paano magawa ng bato-bato or pabigat. Ayan, pamimiwas. Hanggang dito na lang. Melvin Seamandaragat Vlog nagsasabing I love you all.